Morning, morning. Maglilinis tayo ngayon ng ating deck. Sobrang dumi na, palitan na natin. Para pumugi naman tingnan. Sabunin natin, sabunin. Ilang buwan na hindi napaliguan. Kasi pag sa car wash to, hindi naman to lilinisin nila ng ganito eh. Spray-spray lang nila tubig, sabunin. Lagyan pakintab, oh. Okay na. So, hindi yan matatanggal yung mga dumi dito. So, maganda talaga pag ikaw talaga maglinis, no? Bugas mo. Ikaw malinis. Oh, di ba? Kita na yung aluminum. Okay. Oh, di ba? Puti na. Oh. Car wash yan, hindi matatanggal yan. Lagyan lang nila ng tubig yan. Sabunin. Okay na. So, maganda talaga pag ikaw talaga maglinis. Sarili. Malinis talaga. Oh, maganda yung ikot. Ganda na yung ikot kasi malinis na. At siyempre, habang ako naglilinis, so dito naman sa kabila, nag-iihaw ng isda. Yan. Ihaw isda. Ulam sa, ano, ulam sa tanghalian, inihaw na isda. Sarap. Taba. Okay. Bye, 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 bye. God bless you all. Thank you for watching.